So nag nangayo ko kamunggay og tanglad dito sa among silingan kay nagsabaw mig isda.
Ngay bisan nangawat.
Ay saba. <laughs>
Wala ra ba nang.
Wa man dito tagiya. So kani nga isda among lutoon ron sabawan malasugi. Doon sa na nimo ban? So nakaluto na si Bilab sa kanon. Bahaw. Another bahaw na sad. Bahaw gyapon. Kalibugos ang lungag, lab. So natong na siya ini tubig muna siyang sabawan. Sabuan niyang isda. So kani nga isda mo sabuan ron oh. Malasugi. Then naratong panghalo tanglad og kalamunggay.
Wala sige di tawag na.
So dan sa paniud to. Namong cooker. Kay maglimpyo sa ako diri sa akong kwarto, sa among kwarto. Oh, grabe kahugaw. Pangwaan ako bukbok. Tiwas sa akong limpyo diri sa kwarto na ako. Kay bukbok dan kay bukbok. Pagawas ko ni ang kabinet. Lumuot kayo. Tong kauban aka to nagpaingon. Ah, di bitch lab to sa boss. Uncle Jory, pero nakita na ko kang kuan salbo. Ko kayo. Gihangak sad ko. Dayon kay abog. Once a year ani na limpyuhan. <laughs> Busy sa trabaho. Pangarsa din to labi kay bugat lab.
So, maniyod to tanin nyo guys. Nakaluto na si Bilab. Singot kaya akong nang Nanapod si mama, nakauli na gikan simbahan. Kana nagkamburat siyang ako ng mga gamit. <laughs> Ito na mo sinabaw nga isda. Nagkauna una na si Bilab. Kay gutom na.
Pag
Nakog silig sa kwarto. Flora ka na lang nako na. Maligo sa ko kay igang kayo. Hello guys, good good morning, <laughs> good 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 afternoon ay. So maglungag mi karon og mani. Hello. So kaniya mo ning lungagon karon, di na mo hotdon.
Meron na.
Tunga ra siguro. Tunga ra mo lungagon ana. <laughs> Display among plato, wa pa nang hugasan. Daga na nagkuan ay. Tubig. Galutaw lagi ngit daot guro na it.
Ito eh.
Ano galutaw man eh?
Ito kay ng barko. Ko kay na bugat kay ng barko kalutaw man gani.
Di ba? Sige pang ipa. Tuway pa yun. Asin na yun kanara ah. Hmm. Tantog as tantog asin. Kulang patungit. Maghugas ako og plato. Kay nagkaranrakas na ang kusina. While naglungag mig mani, manghugas ako plato. Kay maluto na, magkaon na sad mi. <laughs> Sa plato. Limpyo ng banggira. Tanaw na to ni itong gilungag nga mani basin naman na ni. Itong nilungag. Nilungag nga mani. Chareng, oh, wa pa na naluto. Okay. Naluto na kong mani nga gilungag.
Ba baon kayo.
Nagauli na si Madam Auring gikan sa Impasugong.
Kay pliti na.
Agoy, bilin.
Pakita si ate si pliti nimo hina.